Nakaanigin mo ug sa tanan nga inyong gibuhat para ma ani.
Siya ganit sugoon ako, sir, mangutang og bugas.
Ah, kung mangutag bugas siya mong pirmi sugoon.
Siya, siya eh.
Salamat kay sa inyong gihatag na tabang kol.
Mm.
Salamat.
Moro to. Salamat kay sa tanan.
Walay sapayan. Pagbinuotan mo ha. Kay naisakit inyong mama.
Amo lang kay. Suray.
Ito guys, mayroon tayong hinanap dito. Nagtanong-tanong po kami. Eh, ito po, mga putik.
Ano
Ah, kana?
Oh.
Salamat ha.
Oh.
Kani?
Dira ganito, lakaw ta diha.
Wala agyanan di ato, di ani ra. Di ani lang ta.
Napa na?
Yan po guys, mayroon tayong hinanap dito.
Lapok.
Lapok. Nga di dalan di.
Tay ulo. Ay, dari dan to.
Yan po guys, dito tayo ngayon sa Kamubuan. Hello, maayong hapon. Mao ni balay Jacqueline. Oh. Yan po guys, mayroon tayong dalawin dito. Kausapin natin, tingnan natin yung sitwasyon. Kini kinsa ning balay di ani?
Hapon, sir.
Ah, usahay mo pahuway ko diha, sir.
Na ani nagpuyo din he.
Sir, ah.
Oh, ikaw ang bana ni Jacqueline.
Oh,
Bless mo, bless mo.
Hapon na, sir. Ni. Ara po ko rin magkonpal ko ito.
Cute, cute kayo.
Ako rin ko, sir, kay di na may maras sa taas.
Diha mo Kay
Bay bay na mami.
Magmasa ko, sir, ha. Kay basin mo.
Mapagay ko lang. Dahil da tao ko rin, sir, kay murag kapoy man kanang. Kuan ko mga bata ba ti man.
Wala na kay trabaho.
Wala, sir eh. Naray ko tao ko rin. Kuan lang ko kanang laga.
Boss.
Mama.
Di na. Boss.
Kana sige
Boss. Dili
Palihog na kay masih mama.
ma.
dili na, dili na. Boss.
Mm.
Kuan lang sir kanang wala og dagat, pukot ko da, usay panuwa ra gyud.
Ha?
Suwa-suwa ra gyud among makuha niya. Pamugas kanang kuan mga bata in taon. Kanang baon kanang pamugas. Kana kutob las mahimo sir kanang kuan lang gyud.
Di man ko makaya nako atong una gud sir.
Pang ra kanang mamukot.
Mukot ra po ko sir kay kada siya gakunon po na siya kay buwa ko trabaho sir kay di mo siya kalakaw.
Oo. Asa na bitin yung balay kare?
Kani sir.
Kani inabang po na sir, inabang po na atong uli si Yolanda.
Mm.
Manikop gina sir.
Mao na inyong kuan din ha.
Manikop na isda.
Mao na inyong balay din ha.
Oh.
Ah, naghimo ko payag kare kay
Asa sa imong mga anak?
Na, sir ay.
Pila ka buok anak nimo?
Upat na akong mga bata, sir.
Asa man sila ron ang uban?
Ang usa kay sugo-sugoon dito sa babaw sa kong iganang kuan ba sa kong tulo.
Asa pila ka buok ang naa dinhi karon? Isa ni iro inyo ni iro.
Oh, di gini siya mabuwag na ako, sir. Ay, che. Tawi bus, tawi bus.
Ang taba ng aso nila. Yan po. Yan po eh, dito tayo ngayon sa Kamubuan. So mayroong nakapagsabi sa atin tungkol po ni Ate Jacqueline, no?
Ah,
Jacqueline. Tsaka yung anak niyo, ilan yung anak niyo lahat?
upat, sir.
Apat. Oh. So, yan po, kaya nga napadalaw kami dito para makausap din namin kayo. Nasaan yung isa niyong kapatid?
Ah, sa babaw, sa babaw, sir, kay kanang sugo-sugoon siya dito ba?
Andun sa
Kay siya may dako-dako gud.
So, maliliit pa yung mga anak ninyo. Mao ni sila, sunod-sunod. So, apat.
Kani siya kay grade 6, kani siya kay grade 4, kani kay grade 1.
Grade 1 kay Inday. Kinsay pangalan nimo?
Unsa nga nimo da?
Jillian.
Ha?
Jillian.
Jillian, ikaw?
Lionel.
Lionel, ikaw?
Mike.
Mike. So, yung isang kapatid niyo, sinong pangalan?
Neil Jason.
Oo. Ito po yung bahay ninyo.
Aba.
Oo.
Tapos may maliit na kubo doon sa gilid. Pwede dito higdaan sad.
Sila nga to, sir, kay separate man mi.
Oh, dili ka pwede ma...
Dili mo ko pwede kung labi nang walay hangin. Nya mo ceiling fan ba hinay, so dili siya dapat electric fan unta to kay aron nga makuan ko ba kay dili ko dapat og aning ani nga na nara kita ko sa gawas.
Oo. Oo. So Ate Jacqueline, matanong po, ano pong nangyari sa inyo?
Ah, nagka tuberculosis ko last year.
Last year? Ah, TB. Oh.
Din kuan.
Nya, tapos na may libreng gamot, no? Ito, nakagraduate ka sa gamot noon.
Wala pa, sir, ay karon pang 20 months man.
Ilan bang months ang 20 months ang pag-take ng gamot?
20 ako ah, sir. Kay dili ko dapat daghanon ang tambal kay murang kuan sa akong kasing-kasing ba.
Oo, so 20 months, so hindi pa natapos ang 20 months.
Wala, o karon pang August next year.
Oo. So, Ate Jacqueline, ano pong dahilan na nagka-TB po kayo?
Tanan trabaho, sir, gisuong.
Basig unsa ra imong trabaho sa una?
Labandera.
Oh, unsa pa gyud?
Kuan nang nasa eskwelahan tanan lagi. Kay ako ra man sad kay mga bata. Nya siya gud kay dili kay nako siya padung syudad kay naa sila ba.
So yung asawa ninyo, ano din yung trabaho ng asawa ninyo noon?
Construction na siya sir, diha ako nagka-TB katong na kuan na siya na disgrasya atong September anong buwan niya, anong tuig.
Yung asawa nyo na aksidente noon, tapos
Oo, na kuan siya sa initubig.
Kana sir eh.
na, oo. Ah,
Kani.
Tanan hasta sa nawong.
so ito, pangalan mo, kuya?
Nilo.
Nilo?
Oh.
So na aksidente, isang
Aksidente ko pamihog baboy.
construction worker ka din.
Oo nya mag naay
Tapos,
Giihaw siya baboy.
magpaihog baboy sir katong September. Aksidente ako hurot na oh.
oo.
Tanan diri ni siya kutob sir padung sa
Ah, habang nagkatay kayo ng baboy na ano sa, oo.
initubig na kuan siya sir.
Dili sir. Tapos na ang baboy.
Mm.
Pag ano ko maglabo na magtuhog ako ng yung
Ana siya.
Mm.
baboy kanang kuan
Kani sir ana na.
Oo.
sir. Pag man ako labuan man ako kay dako man kay baboy sir.
Oo.
Dako kayo kinahanglan pagbuak mo sa spinal cord ug sa mga gusok-gusok labuan gani mo tubig. Na may bato inani sir eh.
Oo. Oo.
Wa ko inom sir eh, bago kong ligo. Kay gibutang ng baboy to kay ako kanang ako patang gipa tuo ba.
Mm.
Naana daw kalit sir ana tan-aw ko kaldero man di kupot ko pag ana tikwang kani may wa di palita ang kare man di palita pagaya kare.
Mm.
Kani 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 ngare.
Hasta sa nawong man gali kay wala sa mata sir.
So aksidente, mga isang taon na nakalipas.
Mm. Mm.
Oo. So,
O nya didto ko nangita og trabaho.
Nya
yan po ang dahilan na kumakayod talaga kayo kasi na-aksidente si mister.
Oh. Oo.
So doon nangyari, sobrang trabaho po ninyo, sobrang diskarte, nagka-TB na hinuon mo.
Mubra sa taon eh.
Oo. Nagkuan ko ato ang simptomas ato sir kay one week walay tulog niya ba.
Ano, noong isang taon, oh. Oo.
Then ako may nagbantay niya dayon murag gihantan ko.
Mm.
Oh, niya pagpa-check up niya.
So overfatigue ka noon, no?
Oh. Kay trabaho then bantay niya atiman mga bata ana.
So yan po, pinagsikapan talaga ninyo na siyempre mayroong mga pangailangan ng mga anak ninyo, nya si yung asawa ninyo na aksidente.
Oh. Oh, wala siya kuan.
So todo kayo talaga kahit ano lang, maglaba, kung may magpalaba, ganon.
Oh, ato sa eskwelahan mga extra.
Guna sir.
Yung manggamas.
Oh, mangguna, oh, magkuan sa mga tanom, akong daghan kog tanom.
Oo. Kasi maliliit pa yung ano ninyo, mga bata.
Mga bata niya, estudyante man gud sir kanang kuan pa magplite biya ngadto padung sa kuan high school na pa sila.
Oo.
Then mga school supply pa unsa din ha pagkaon sa mga bata. Niya siya wala siya trabaho mga 3 months siya nga wala siya trabaho ato nga time.
Oo. So nagkaroon kayo ng sakit.
Pagka ano pagka December by December na sir.
Dito na lang kayo sa bahay mula noong December.
Oh, maraming tumulong po kahit konti-konti lang sa yung mga amo nako.
Yung mga amo mo noon nagbigay din konti-konti.
Oh, nagbigay ng 500 kay ang akong tambal ato kuhaon sa Sotto man ato nga time din.
Mm.
Ingon nila ato nga time naa daw kanang 3,000 nga kanang allowance ato sa Sotto, sir. So sa kadaghan na mo, ang kadaghan na tong Pilipino nga na diagnose og tuberculosis, gi-stop nila, gibay lungsod nila paghatag ang mga tambal.
Oo. Oo. Oo.
Pero tanan akong laboratory Sotto gyud mao to nga tagaan suporta sila sa akoa. Pero dili man pud habang buhay gud mag-support ba.
Oo, naay mohatag ginagmay ginagmay, dili pud permente.
Dili pod, dili sad.
So sa ngayon na nagaganyan kayo si Kuya, ang diskarte ni Kuya, mangihaw gihapon ka, Kuya.
Ah, mangihaw.
Oh, mada na magpaihaw sir, mada da na yung kamot. Kay mga mall mo mag-aksyon ni kram nga riyo nga sa kung diri.
Oo. Oo. Then managat po ka.
Oh, kana po di anhara po sa kanang na diha eh. Anhara po nang igo ra gyud makasuwa di ko kabaligya.
Oo.
Igo ra kasuwa.
Nya ang kuan ako ron, sir, kay dili ko kalakaw, dili na ko kakuan kay atong September
Kana siya mo ikuan kay kalit mi siya kaumod.
kay dili jud ko katong chat ko sir, dili ko ato kabarog din nanghupong man ni siya. Nanghupong ako mga tiil ba.
So mayroon ka bang ang tinitik niyo na gamot ngayon, yung ano po sa TB, tapos may ano pa?
Oo. Gi kuan resetahan ko naa man gina siya free nga B-complex, pero giresetahan ko niya og kanang giresetahan jud kog lain sa doktor. Oh, then every month akong laboratory pero libre siya, pero wala lagi tay pamasahe, layo man.
Pamasahe.
Nya dili man ko ka lakaw nga ako ra. So ang ako mang mama mao ay
So mahirapan ka na sa paglakad, no? So every month may check up. Ang problema talaga ninyo, pamasahe.
pamasahe na ako.
Yung check up, oh, libre lang. Saan magpa-check up?
Libre ra siya, sir. Pwede sa Bogo, pwede sa ngadto sa kan libre na siya.
Dire, dire sa Tabogon.
Oh, dili sa Damog kanang naay Cebu, naay Bogo Laboratory din.
Ah, Damog. May kalayuan, kailangan talaga ng pamasahe.
Nga napa sila baya.
So, yan po, kumusta po sa ngayon po na nagkaganyan kayo? Kumusta po yung mga pag-aaral sa mga bata? Patuloy lang pag-aaral nila?
Oh, usahay dili makasud. Eh, usahay mayon absent lang ko ma kay wala tay kuan ana. Usahay kung naay magpa kuan og mga bato, anay pag maghakot sila iyang papa.
Kung mayroong mapahakot ng bato, tutulong din sila.
Oo. Oo, maghatag matag.
Oo. So napakahirap, no, ang nangyari sa buhay niyo na aksidente si Kuya, yon ang dahilan na nagka-tuberculosis kayo dahil sa sobrang stress, sobrang overfatigue, no?
Oo. Kada adlaw ko laba. Kada adlaw ko laba sa mga tawo, sir, di gaw, pwede gani buntag din na po'y magpalaba udto.
Oo.
Halos diri tanan ako mga suki, mga maestra.
Ganun po ba?
Oo, mga maestra usahay mosud ko og beach.
So hindi mo naisip na baka magka-overfatigue kayo?
Ang akong gihuna-huna sila man.
Ang mga bata para na makaon, no?
Oo, sila akong gihuna-huna.
Paita, no? So karon ate na nahitabo ngay nana.
Usahay makaanak ko nga lisod.
Oo.
Kay naanad ko kog trabaho sir man sa karon kanang gusto ko motrabaho kanang giingnan ko sa doktor dili ko pwede mag standby lang sa so kanang mangita-kita ko or bisag unsa na akong kuan-kuanon kay naanad kog trabaho man gud.
Kinahanglan kang mulihok-lihok.
Oh.
Oo. Oo.
Gibawalan ko og kape pero no choice na binagwatay sudan.
Kape, bawal ang kape.
Oh.
So moinom lang jud ka kay wala labi nag walay sudan.
Oh.
Mao ba? So karon ha, karon kumusta ang inyong konsumo karon?
Naa ko.
Naa pa mo'y bugas karon?
Kani siya sir ay nabugas ni mais akong gipa kani siya.
May bigas diyan oh, ito maliit oh.
Oh. Nagtara kanira siya murag gumabaw na lang siguro ni.
Mayroon pang bigas dito daw.
Ah.
Nya kamo sa pag-eskwela ninyo, layo ba inyong eskwelahan diri? Dool ra no?
Dool ra.
Dool raman naa raman diya sa unahan sir.
Nara sa iskina.
Ah, pag CR sa ka.
Eskina.
Excuse sa siya sir ha, mag CR sa.
Nya karon unsa man sad ang imong ikasulti nga imong mama nagsakit?
Pahit kayo nga inaan lang eh.
Oh. Kumusta imong pagbalon sa school? Naa kay balon? Ha?
<laughs> Usahay kay
Tagpila po'y balon nimo?
Jeez.
Jis.
usahay kay magdiskarte lang gid sila sir.
Permente. Ah, mo diskarte sad mo kanang nay magsugo-sugo ana.
Oh, maligya gani sila ron og lantaka gani sir.
Suhulan mo.
<laughs> Kanang
Namaligya mo rog lantaka. Yung unsay tawag ana?
mabuto.
Mm.
Dapat matabangan si mama. Maayo si mama sa iyang sakit, sir.
Ah,
Kasi po guys, ito po yung sakit ni ate. Sa gabi po, tuwing matutulog sila, hindi po sila, ano, hiwalay sila. Kasi si ate kailangan ng ceiling fan at saka yung sakit ni ate, eh, hindi talaga pwede na lagi silang magkatabi matulog. So, ang ginawa nila, yung mga bata doon sa maliit na kubo sa gilid. Ikaw andito. Sinong kasama mo dito? Yung babae mong...
babae na ko sir. Oh, pero iyang ulo dire, akong ulo sa dire.
So, ano, mag-ingat, no?
Oh,
Kay baka mahawaan yung mga anak ninyo, madagdag problema na naman kung ano.
pero gilaboratory naman sila.
So, yung mga pagkaon nimo, yung mga plato, separate ba?
Separate.
Mm. Tayo ang mag-adjust, no? Hindi naman yan sa ano na sabihin natin na ano po, mangdiri. Ang importante, kanang ikaw mismo mag-adjust, no?
Okay sila. Safe sila.
I-separate mo yung mga gamit mo, no?
Ang ako safe sila, dili sila paparehan ako.
Oo.
Kay kani gid siya nga sakit. Bisan pag matawag nato siya curable na, nanay tambal pero dili ko gusto nga maadto sa mga bata. Okay na ko.
Oo. Oo.
Kay ang mga tambal dili sad maayo nga sigian tan-awa ko. Dili na
Mm. So yung pre na tinitake po ninyo na gamot, yung pre di ba pre yon?
Ah, ah.
Patuloy hanggang ngayon. Oh, so yan na kapag maubos, kuha naman.
Karon sir, kuha na ko karon.
So ilang buwan na lang ang kulang?
9 months.
9 months, malayo pa. Sige, patuloy lang ha.
Kasi marami naman ang gumaling basta ipagpatuloy ang pag-inom.
Oo.
Purya lang kung hihinto ka na sa pag-inom ng gamot. Kasi yung iba,
Oo na sir, kay niwang ko karon na okay okay naman.
oh, yung iba kapag may tuberculosis, minsan 6 months, kung kapag hindi makuan sa 6 months, another 6 months, ganun, di ba ganon?
Oo. Lahi-lahi man ang kaso gud sa kagaw nato.
Oh. Oh. Oh, iba ang sa inyo. So mabahabang gamutan.
Oo.
Oh.
Nya na nakuha na sad ko nasunog.
Oh, ano?
Oh, masunog.
Kuya, dali sa diri ari kuya. Dali sa dapit kuya. Ito po si Kuya, pangalan mo ulit. <laughs> Si Kuya Nilo.
Nilo.
Dahil Kuya Nilo rin, yan po, sa ngayon po ay nag-alaga sa mga bata. So yung bigas lang ngayon, maliit na lang. So napunta kami dito ngayon, nagbakasakali din kami na makausap kayo at saka makahandog kami ng konti, kung okay lang sa inyo. Para pang ano kuya?
Salamat kay sir.
Pinakadako na kay na
Salamat kay sir.
Pang
nako.
Salamat kay sir.
kuan niyo kuya, kanang pang bigas.
Salamat kay.
Bili niyo ng bigas at saka yung sabi mo sa inyo yung pamasahe at saka
Makakuan ko vitamins na ko sa.
vitamins, no? Para makabili si nanay mo ng vitamins ha. Nudong ha. Magbigay ako ng konti, sana makatulong ito ha.
Salamat kay sir. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Salamat kay dako kay salamat.
Sila po ang napili nating bigyan. Maraming salamat sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. So maraming salamat talaga sa inyo.
Salamat kay sir. Dako kay salamat.
1, 2, 3, 4. Mayroon kayong 5,000.
Salamat kay sir.
Salamat kay sir, mapalit jud ko ning bugas.
Dako kay salamat sir.
Pwede ko magpasalamat.
Bili kayo ng bigas. Danilo?
Salamat kayo.
Oo. Oo, so
Nara, sir, salamat kay sir ha.
Pasalamat ko sa imong mga supporters ha.
Salamat kay sir.
Nga salamat kaayo kog dako sa programa nimo sa imong mga supporters ha.
kaloyan. Oo.
Mga maayong tao nga maayo kasing-kasing kay daghan daghan pa tong blessings kani nga ako nakuptan karon magdoble-doble pa unta.
Mag-ampol ta sa Ginoo ha. Kay usahay ang grasya, di na bawaan moabot no.
Oo.
Oo.
Atong time nga ning kuan lagi ko nimo. Mga 3 AM nakamata ko, Lord, wala na ko mahimo, asa ko padung, then gi kuan ako ni nila nga kinahanglan laboratory na kay last month wala ko ga laboratory. Kay wala wala gid daghan baya sila sa ingnan ko nga kinahanglan iya ka kuan ma laboratory na, ingon ko nga wala jud ko, asa ko padung.
Oo.
Ingon ko nga Lord, tagai ko guide ko ng maayo nga tawo. Sa karon nakita tika akong ni-chat ko try ato. Pero wala ko na-expect nga imo kong replyan.
So ang kasakat tungod sa kadaghan mag-chat, sa matimingan lang mabasa namo, usahay di na may ka-reply. So sa imuha naka-reply ko pagbuot sa Ginoo. Naot nakatabang sa karon.
Ah,
Dodong ha. Oo, si magampo lang ta sa Ginoo ha nga. Napay mga grasya ba. Kaya ang grasya usahay dili na to na siya kung pangayoon na to sa Ginoo na to pangayoon, di na to mapangayo sa tao. Kaya ang tao instrumento ra.
oo.
So karon
Oo, gani.
Hibalo ko makatabang yan na sa inyo.
Ah.
Sige, maraming salamat sa ating sponsor, ang Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat. At saka, ano po, mayroong akong extra dito na ano po, galing sa AAP Finance Center na 500 para sa, ano nila, pang baon-baon, ha?
Ah, salamat.
500 para pang baon-baon ninyo, ha? Tabahinan na ninyo, ha? Bigyan mo yung isang kapatid mo, ha?
Salamat mo. Yung salamat labi na sa nag-guide sa imo, labi na sa nagsuporta sa imo, gihimo ka instrumento nga makatabang ka sa mga tao. Daghan kayong salamat, hinaot, naghinaot ko nga dili lang kay ako or uban pa ang matabangan, daghan unta mi. Salamat kaayo labi na sa naghatag sa imo.
So di ta pawala sa paglaom ha, magampo lang kita sa Ginoo ha. Ikaw Dodong.
Salamat sa imong pag-ari nako.
Oh, walay sapayan. Oh, ikaw Dodong, unsa imong ikasulti?
Salamat sa hinabang nga nakaanigid mo ug sa tanan nga inyong gibuhat para ma ani Kahilakon.
Ay, kay si Bibi pinangga na si Bibi.
Ah, na grasya gyud no. Nabutan kay Ginoo no. Ang taan ta grasya no, Dodong. Ang paningkamot lagi eskwela Dodong ha.
Siya man genetic, siya genetic sugoon ako sir mangutang og bugas.
Ah, kung mangutag bugas siya mong pirmi sugoon.
Siya ay ingon gyud na siya nako, ako man pirmi nimo sugoon man ko sige ra man gyud.
Oh, ikaw day sugoon pirmi mama nimo mangutang og bugas.
Opo.
Oh, tarog eskwela ha.
Siya.
Para makagraduate pohon-pohon, makatabang ka sa imong mama. Nganong nihilak man ka?
Ingon siya, man maayo na ka ma kay aron makakaon na tag lami.
Oo, lisod kayo kung nagkasakit ka, maglisod yun.
Salamat kay.
Si Dodong, ikaw dong.
Salamat kay sa inyong gihatag na tabang kol.
Oo.
Ingnan salamat sa tanan.
Moro to. Salamat kay sa tanan.
Walay sapayan. Pagbinuutan mo ha. Kay naisakit inyong mama. Ikaw Inday.
Salamat sa gihatag nimo na grasya ug sa pag-ari nimo.
Oo, walay sapayan pagbinuutan ha. Kuan na kana ati mana inyong mama. Mga buotan imong mga bata ate. Mga buotan.
Sila kay sa gagmay pa nilang edad dili ta ko gusto nga makaadto pa sila, maka-experience sila mga bug-at pa nga kuan. Pero kay ani naman gyud ni mao na nga mga ningkamot sa taon sila sa ilang mga baon usay mingon sila ay lang kog tagaig baon ma kay na ako'y gi naaman ko'y nakutan or na ako'y gibaligya nga mga dula-dulaan nilang kuan ana.
Sige ha, dili ra kami magdugay.
Salamat kayo.
Kay naa pa mi biyahe, salag pa mi.
Umadto ko.
Oo, naa pa mi adtoon. Sige, babay na sa inyo.
Salamat, sir.
Unsa imong ikasulti ari last ay ari? Unsa imong ikasulti sa atong
Salamat kay tanan nga naabot ang taon ri ang naghatag na tabang. Salamat kayo.
Oh, sige, dili na kami magdugay mga bata. Babay na mo.
Bye.
Bye-bye. Yan po guys, maraming salamat talaga. Ayan po, ito po na mga bata. Matimbutan kay mga bata ni ate. Ikaw ate, magpa kuan ka kanang exercise dayon.
Ah, basta tabangin lang gid imong kaugalingon nga kuan basta makahuman ka na imong tambal. Magampo sa Ginoo nga maayo ta kay naa pa kay mga anak nga lima. Dodong ato sa mi. So nana mo pangbalo no. Oo, sige ato sa mi ha. Hinay sa mi.
Amping mo, sir.
Oo, sige. Oo.
Hala.
Hello.
Lohe.
Hello.
Wala man mi.
Huh?
Wa man mi. Kuan, piang. Wala man mi piang.
Wala mo piang? Ako na ako'y piang. Diri si Tiya bro, luoy bro. Tagaan ta mo og snacks. Wala pa mo snacks. Asa inyong balay?
Adto ay.
Hmm. Uy, wa naman ko'y mga sincere. Ang bahinan ninyo. Mga tag-jis mo. Ang duha. Inday. Isa. Ah, imo rin Inday. Bye-bye. Palit nyo nagmakaon ha. Palit nyo tinapay.
Gawas ligid ay. Oh, no.
Oh. Ari sa may.